Good morning mga kalakotsera, mga kabiyahero. Sumuli si Madam Eula, inyong Madam Dami Lakotsera. At andito na tayo ngayon sa aming tinitirhan. First day ngayon ni Erna sa ating tinitirhan. So, andito na siya sa Davao. We're now preparing sa kanyang pag-alis papuntang Manila. So, habang nandito siya, ay i-grab natin yung opportunity para turuan siya dito sa bahay. Tuturo rin sa kanya yung mga bagay-bagay na dapat niyang matutunan sa buhay sa dito sa Kabihasnan. So, lalo na pag pupunta na siya doon sa Manila, sa Abra, ay may mga idea na siya. So, dito ay tuturuan natin siya ngayon paano ang mga gawaing bahay sa paggamit ng mga appliances habang nandito siya sa Davao. So, i-prepare natin siya. Kagaya naman ginawa natin kay Russell at sa iba pa nating mga na Maylene, sa Kanininita, sa ating mga PB Team Scholars, bago natin sila na pinapunta dun sa, or bago sila sumabak doon sa mga bahay na kung saan dun sila makikitira sa kanilang habang during their scholarship. So, panoorin niyo po yung video natin with Erna dito sa aming tinitirhan sa Davao City. Alam mo paano gamitin to? Ha? Yan. Gamitin mo.
Marunong po siya.
Tapos, yun yung bidet. Pag gusto mo maghugas. Tapos, dito sa shower, ay ang bubuksan mo, hot and cold to. Kaya, pwede mainit, pwede malamig. Kung gusto mo ng mainit, yan, nakaset naman yan. Buksan.
Mainit lang yung akin kasi malamig.
So, ganyan, dyan siya, di ba yan, ganyan siya. Hilahin mo to, ha? So, hilahin mo yan, ito na yan lalabas. Oh, mainit na yun. Di, alamin mo, yung tubig kung malamig ba or mainit. Kung kulang pa sa'yo,
Mainit naman.
okay na.
Oh.
I-adjust mo lang yun doon, ito. Ito.
Tignan niyo.
Oh, kung gusto mo lang mas mainit, dagdagan mo. Ganun, dagdagan mo lang siya. Kung mo na lang galawin to, yun lang ang mainit. Ha? Kung ayaw mo naman ng mainit, balik mo lang siya doon sa taas. Para malamig yung lalabas. Yan, may sabon, may shampoo na dyan. Ito, body wash to. May shampoo to. Ha?
Opo.
Tapos, ito, wala kang, may toothbrush ba?
Opo, meron.
Oo.
Toothpaste po.
Toothpaste. Yan. Tapos, ito ang pag-lock nito.
Buksan na ito. Ha? Pag buksan mo, balik mo lang. Okay? Tanggalin. Okay, payong kasi. Basa.
Ah,
Okay na?
opo.
Oh, maligo. Maliligo ka na ba? Oh, sige. Para makatulog. Tulog ka lang, maligo ka para matanggal yung sakit sa ulo mo. Okay. Meron ka na magsaing dito, hindi ba? Tulog kita, ha?
Ay, parang kabalikan.
Ano wala pa?
Po yung gas.
Ah, sige. Tuturuan natin ngayon si Erna paano magsaing sa rice cooker.
Ang tigas nito.
Sige na naman ang tubig.
Ano seafood ng Davao? 8,000?
Hindi mo naman kailangan tanggalin yun kasi malinis naman yun.
Seguridad. 8,000.
Tanggalin mo lang yun. Tapos, ito natin itong brown rice na galing sa Shopee.
High school. High school na siya, di ba? Hey, high school na siya.
Opo, 11.
Grade, ano siya?
Mag-11 na.
So, hindi naman yan.
Sabonan pa.
Malinis yan. So, sukatin natin yung bigas. Ito na. 1,
1,
The duration of the scholarship only the academic year
2.
3. Apat lang pala ito. Tatlo lang para di masyado. Sige. Anuin mo?
Hugasan muna.
Hugasan mo. So, kung ilang sukat ng bigas, yun yung sukat ng tubig. Damihan.
2005. Ano yun na siya na ngayon? 10? 10 na siya, di ba?
Opo, mag-11 ngayong pasok niya.
So, 11, 12, 1, 2, 3, 4 to 6 years. 2025 plus 6, 2031. Huh?
Yan.
Ano kasi
Day.
May, ano lang ko sponsor na may papautos ko sa'yo. Baka magtampo to eh.
1.
2001 na Magkano mag-ano?
Sabi
sige, ano?
2031. Patri ano.
3.
3.
Tama na.
Apat yun. Apat ba yun? Tatlo.
Tatlo lang.
<laughs> Oh, yun.
Ay, ikaw ang tinuruan.
<laughs> Sige daw.
Ikaw ang tinuruan ngayon.
Sige, lagay mo na dun. Tapunasan mo yung puwet.
Lo.
Dito, dito.
Asa yung ano?
Yan o, yan, yan.
Huh?
Kasi baka magkuryente ka, char. <laughs> O, lagay mo na dito.
Hello, ma'am.
Hello, okay.
Good morning po.
Now I, oh, yeah, good morning, evening dito.
Ay.
Ay, evening po.
Sure na po na I have the legit account. Ano ang sabi ni Sir Paul?
Close. Then, yan.
Ah, ibibigay na lang na ano niyo na po ang details,
Okay, very good.
Ano?
ma'am?
Tapos, takpan natin to. Kunin mo yung takip doon yung ano.
Ang anong detail? Yung message ko sa kanya, hindi nag, ano,
This one, this one.
Ipadala na lang ito sa'yo.
hindi nag-send kasi hindi daw tumatanggap yung account niya na.
Sa'yo na lang ipadala. Baka mali yung mapuntahan.
Mary Colmena.
Sa kanya na isend ko.
Colmenares. Senador yun ah. Ang senador ba sa Colmenares? So, magluto tayo ngayon ng breakfast namin.
Pinsan niya ni ano, ma'am? Yung Deluxe.
Dito sa aming bahay.
Ay, Toby.
Magluto kami ng omelette na sardines. Tuturuan kita ngayon paano gamitin yung ano ha. Paano magluto dyan. Marunong ka ba magluto nitong omelette?
Hindi po.
Itlog. Itlog lang naman ito.
Sino ba yan si Milet?
Itlog lang na ano.
Ano lang siya?
Hindi. Hindi.
Wala ba siyang message sa'yo?
Una.
Kaya mo na, iaan ko na lang dito.
Blanco na lang.
Kaya diretso na lang.
Ay, ganun na lang, diba? Ganun na.
Sardinas bang na itlog? Kabalo ka ni?
Eh, Elias kasi.
<laughs>
Hindi.
Yeah.
Hindi naman to sardinas. Ano to? Mackerel.
Yung letter ko na lang
Mackerel. Ibang klaseng isda. Ang sardinas kasi pangalan ng ano yon? Pangalan ng isda.
tapos.
Sardines. Kaya tinawag nating sardinas. Pero ito, hindi siya sardinas. Mackerel siya.
Makuan daw na default. Default.
Okay. Durugin natin para maluto siya. Nagluluto po kanin sa inyo? Nagluluto rin pala siya ng ganito sa kanila. Pag mo buksan yan, buksan mo muna yung exhaust. Yan. Pindutin mo itong ano. Yung power. Ilaw mo na ilaw. Para mas ilaw.
Power.
Tapos yan, power.
Power.
Para lahat ng usok dito, higupin niya doon. Para hindi walang lalabas sa usok. Kasi maliit lang yung ano, maliit lang yung kwarto, kondo. So, para hindi tayo mausok, so higupin niya yan siya. Okay? So, yan, i-power mo.
Oh.
Paano yun?
Power.
Tapos, power. Ayan.
Down.
Down. Up.
Pag off dito.
<laughs> Off. Sagutin mo.
Ha?
Hugutin mo yung saksakan. Paano patayin yung exhaust?
Ano ba?
Exhaust, paano patayin?
Dito.
Hindi. Yung dati mo, ang una mong pinindot kanina, ilaw, tapos yan.
Balik lang pala.
<laughs> Balik mo pala. Okay, so yan. Tapos, lagay mo yun.
8, 0 9 9 1 9 5 8 9 8 9 4 2 7 8 1 7 8 1 0 9 9 5 8 4 2 7 8 1.
Tapos, pag mainit na yan, lagyan mo ng mantika. May konting powder. Mga paminta.
Hindi, ano tanong ko? 5 4 2.
Pag mainit na yan, lagyan mo ng mantika.
Ngayon naman yan, di madali lang basta on. Off. Tapos, paano babaan ang temperature? Ay, yung ano, lakas.
Down.
Oh, pindutin mo yung down. Pindutin mo yung down. Hinaan mo kasi masyadong malakas siya. Sige pa. Mga 14.
Dito.
Oh, di ba? Touch screen. <laughs> Parang cellphone. <laughs> Up mo, up mo. Lakasan mo.
Up.
Lakasan mo. Sige pa. Palagay mo na yung mantika para uminit. <laughs> Mainit.
Hindi pa mainit.
Init na yan. Tignan mo yung ano, apoy mo. O, diba?
Ay!
Pulang-pula na.
Maliit lang.
Tama na. Malakas pa rin na.
Ikaw na yung wala na.
Ito pa, buksan ko kita mamaya.
Ah, sige, sige, sige. Tama na kayo, ugma. Sige, tagbo lang tayo malabog. Eh, yes, master. Yes, master. <laughs>
Eh, chat lang ako kung magikan ako para magikan ako ito.
Ah, ingna sa yes, master.
Yes, master.
Ah, sige.
Sige, bye. Itak ang nag-usab, i-on mo, gawin mo ulit yung ginawa natin kanina.
Sige. Mga dapat, Brad, naa ka dito mga alas 11 siguro, naa ka dito.
Buksan mo yung exhaust, buksan mo yan, para magprito tayo ng hotdog. Sige.
Eh, alas 10 man amo tama.
No, ikaw alam mo na magprito, di ba? Sige.
Mga alas 11.
Prito.
Oh, ano daw?
Ay, isa, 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 nasa ko ipagkuhan.
Ah.
Isa, isa. What? Oh. Hindi.
Di ba tinuruan kita paano magluto ng ano, hotdog?
Isa, isa. Tagoy, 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 tagoy.
Ano paano?
Tubig muna ulit.
Ah, tubig
Pag wala nang tubig, tapos
Isa pa.
ka.
ganyan na lang.
So, yan ang gagawin natin.
Isa pa, isa pa. Tagoy. Wow. Wow. Na.
Eh, boss.
Exactly. Very good. Uy, magdi naman sa ref. Di pwede naman ito dito sa brown rice. Iba pa rin brown rice. Kumain na kayo dun, Ellie.
Doon, Mana ko din?
Ano siya? Ano brown rice?
Ano
Ano?
Kaon ko bagikan.
Ano kasi yung ano?
Iba yung kakaiba yung kanin ng bigas, yung brown rice.
Iganda siya.
Natin. Okay. Let's pray. Heavenly Father God, maraming maraming salamat po sa araw na ito na binigay niyo po sa amin. Lalo na sa magandang pagtulog po namin kagabi. Thank you also sa pag-ingat niyo po sa amin sa araw-araw. Bless also this food that we're about to take. Blessed po with the management of our heart. And also keep our family safe, sa aming mga pamilya po na iwan namin sa kanila, sa aming mga bahay, keep them safe as well. Forgive us our sins, and in Jesus' name, amen. Huwag kang magwalang gana kasi kailangan pilitin mo kumain. Kasi ang pinaka-importanteng pagkain, ang pinaka-importanteng meal sa isang araw ay ang...
No. Ito lang.
Gusto mo yan? Initin natin. Initin mo.
Pwede na.
Init, ha? Initin.
Mm.
Alam mo naman initin ko din. Ano? Ha? Ha? Wow, ang galing na niya. <laughs> Marunong na siya mag-operate. Madaling turuan si Erna. Wala nga initin ang ulam.